Hello mga kabarangay! Inabot nga kami ng ulan at napapark kami sa loob ng Opus Mall. Char! Pero nagutom kami at naghanap kami ng makakainan. At sakto sa panahon, nakakita kami ng isang DIY Hotpot, ang Mala House. Dito, ikaw ang gagawa ng sarili mong soup at marami kang pagpipilian. Meron mga beef, pork, chicken, fish, mga seafoods, iba't ibang klase ng gulay. So, ikaw na bahala kung ano ang gusto mong gawin or ano ang gusto mong maging lasa ng iyong noodles. Sakto lang yung kinuha namin kasi baka naman hindi rin namin maubos dahil sa dami ng pagpipilian mo, eh malilito ka rin kung ano ang gusto mong kainin. Get mo na. Okay na, dali mo na dun. So after mo nga mamili ay dadalhin mo na yan sa counter para matimbang nila at dyan makikita mo kung magkano na yung iyong babayaran. Magkano? 545. Marami kang pagpipilian kung anong gusto mong soup. Merong spicy, merong hindi naman. So ang pinili ko ay ang herbal soup lang. Sa tingin ko yung presyo nito ay okay lang naman kung tatlo rin kayo kasi yung serving niya ay napakadami. Actually, hindi namin naubos talaga yan. Inuwi pa namin yung iba. Located po ito sa 4th floor food court ng Opus Mall. Thank you for watching!